Bebang ko, nasan ka na ba? Umuwi ka na. May sakit yung nanay mo.
Nanay Sitang, ano nangyari sa'yo? Okay lang ba kayo?
Bebang anak, ikaw na ba yan?
Hindi po ako si Bebang. Ako po si Kokowa, ang bago niyong anak.
Akala ko si Bebang na. Kokowa, kailangan ko yung anak ko. May sakit ako.
Nanay Sitang, may sakit po kayo. Mainit po ang pakiramdam nyo. Ano pong kailangan nyong gamot?
Gusto kong makita si Bebang, Kokowa. Hanapin mo siya. Nagmamakaawa ko sa'yo.
Nandito naman po ako, Nanay Sitang. Huwag nyo na pong hanapin si Bebang.
<laughs> Kailangan ko si Bebang, Kokowa. Pauwiin mo na siya. Hanapin mo. Siya lang magpapagaling sa akin. <laughs>
Sige po, Nanay Sitang. Hahanapin ko po si Bebang. Pauuwiin ko po siya dito.
Salamat, Kokowa. Miss na miss ko na talaga yung anak ko.
Okay po, lalabas lang po ako para hanapin siya. Kawawa naman si Nanay Sitang, may sakit siya, pero si Bebang ang hinahanap niya, hindi ako. Ayaw niya sa akin. <laughs> Gagawa ako ng paraan para akong mahalin ni Aling Sitang. Gagayahin ko ang itsura ni Bebang.
Ayan! Ako na si Bebang! Kamukha ko na siya! Gaya-gaya ko yung buhok niya, pati damit niya. Panigurado, matutuwa sa akin si Aling Sitang, este, si Nanay Sitang pala. Sana mapaniwala ko siyang ako si Bebang, hindi si Kokowa. Ay, saglit lang pala. Kukuha ko ng pagkain at gamot ni Aling Sitang para matuwa siya sa akin. Ay, ito, may mga prutas. Kukunin ko to. Apple, lemon, tsaka tong mga mais. Ito pa, gamot sa ubo. Nanay Sitang! Yuhu! Bebang anak, ikaw na ba yan? Nanay ko! Bebang anak, ikaw nga! Mabuti naman nakauwi ka na! Sabi po kasi ni Kokowa, hinahanap niyo ako, kaya umuwi na po ako dito sa bahay natin. Ang bait talaga ni Kokowa, hinahanap ka niya, nasaan na siya? <laughs> Nay, may sakit daw po kayo, sabi ni Kokowa. <laughs> Sumama yung pakiramdam ko, Bebang, nung nawala ka, kaya nanghina yung katawan ko. <coughs> Huwag na po kayo mag-alala, Nay. Hindi na po ako aalis dito. Ito nga po, oh. Dinalan ko po kayo ng pagkain, pati itong gamot. Salamat, Bebang. Ang bait mo talaga. Pinaghandaan mo pa ako ng pagkain. <coughs> Magpagaling po kayo, Nay, ah, para masaya na ulit po kayo. Bebang, saan ka ba galing? Bakit hindi ka umuwi dito ng ilang linggo? Hinahanap-hanap kita. Doon po kay Princess, pati kay Iska, nakipaglaro po. Hindi ka malang umuwi dito sa bahay natin. Namimiss kita eh. <coughs> Sorry po, Nay, kung naging pasaway po ako. Hayaan niyo po, hindi na po ako aalis dito sa bahay. Akala ko, iniwan mo na ako. Si Kokowa lang yung kasama ko dito sa bahay. Kaya malungkot ako. <laughs> Hindi ako masaya sa kanya kasi robot lang siya.
Hindi robot si Kokowa, Nanay Sitang. Tao din siya.
Galit ka ba, Bebang, sa nasabi ko tungkol kay Kokowa?
Magpahinga na po kayo, Nanay Sitang. Lalabas na ako.
Anong nangyari kay Bebang? Nagalit siya yung sinabi ko robot si Kokowa. Sa tingin nyo guys, anong mali kay Bebang? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!